Okay, maayong gabii mga tito, mga titas, dira. Pasayan ato ning lutoon pangsud-an sa gabi. Alright. So kini, no? Tapos ato ani siya og butangan ani, siyempre luya og ahos og bombay di gina mawala. Alright, come on, let's go balik ko. Kaya ato nang gisahon. Go go. Kana gaso-aso. Ato na dayon ning ilunod ang atoang ahos, siyempre. Hmm. Bombay. Hmm, baka lami oh. Humot bay. Tapos ang atoang hmm. Simpleng luto, simpleng recipe, pang bahay, pang pamilya, pang sport pa, no? Hindi lang pang pamilya, pang sport pa. Itong klaseng luto. So kahit sino makaluto, ang simple-simple, ang daling-dali. Oh, yan. Yan, luto na yan, no? Ang ating ano, ang ating uh, lamas. Ilagay na natin ang ating mga ah, pasayan, hipon kung Tagalog yan.
A few moments later. Uh, five minutes later. Three thousand years later.
Okay, after mga twenty-five minutes, thirty minutes, ate na, no? Naratanawa, hop. Dire go! Ah, luto na. So, lami kayo. So, pwede na na nato siya palungon, no? Alright. No, lami. Kaon na to, to, to. Bye! Thank you for watching, guys. Luto na. Mangaon na ta.